Pasintabi sa mga kumakain dyan. Alam kong mahilig kayong manood ng mga vlogs kapag, yo, Tupac! Kumusta, Tupac? <laughs> Biglang atras. So, susubukan kong pakainin si Tupac ngayon ng mice hopper. Nato na tong ating mice hopper para ipakain kay Tupac. Sana mag-take down siya. Tupac. Natuluan siya ng tubig eh. Hoy! <laughs> Muntik nang nakatakas si Tupac. <laughs> Okay, try ulit natin guys. Banlaw na natin itong mice hopper ito sa water dish niya. Palitan na lang natin ulit. Balik ko mo ito dito. Kunin ko lang itong water dish niya. Ay, nahulog pa rin. Grabe yung kapalpakan ko ay. <laughs> Let's try again. Dapat wag siyang magulat. Sabi niya lang. Ayun na guys, oh. Nilantakan ni Tupac yung mais. Ayaw niya. Kumain din siya guys si Tupac. Yung intestine ng mais kinakain niya na oh. Dito ko nilapag yung mais kasi lagi siyang napunta dito eh. Gusto niyang lumabas. Siguro na-feel niya na may nanggagaling na hangin dito. Kaya lagi siyang napunta dito siguro eh. Alam niya na may labasan dito. Kaya dito siya natambay sa harapan. Kaya diyan ko nilagay yung mais. At yun, natagpuan niya ulit yung mais. At nilalafang niya na. Sarap na sarap si Tupac. Tagal na rin hindi nakakatikim ng mais eh. Lagi nilang insects. Pasintabi sa mga kumakain dyan. Alam kong mahilig kayong manood ng mga vlogs kapag kumakain kayo, habang kumakain kayo. Pero eh, wala eh. Itong mga content ko eh. Pang weirdo. <laughs> Sa bagay guys, mas okay na dito na siya kumain kaysa sa substrate niya. Mas madaling linisin kapag dito. Pupunasan ko lang tong top ng ano, ng enclosure. Kapag sa substrate eh, kailangan mong alisin yung lupa na pinagpwesto ng daga kasi may mga dugo, may mga laman-laman na mamaho. So hindi maubos to ni Tupac. Siguro one-fourth lang ito makakain niya. Pero at least talagang karne talagang kinakain niya guys. Pampalakas ni Tupac. Butas <laughs> yung tiyan ng mice hopper at inubos <laughs> ni Tupac yung intestine niya. <laughs> Pero hindi pa siya tapos guys. Tuloy pa rin paglamon ni Tupac. Yung laman loob ang kanyang tinitira. Ayun, nahihila yung laman ng daga eh. Soft na soft yan. Fresh na fresh para kay Tupac. Grabe.
Grabe. Takaw mo, Tupac. Tapos nang kumain si Tupac at check natin yung mice hopper. Butas. Ubos yung laman loob niya. Hinila ng hinila ni Tupac. Ubos. Kailangan niya ng panulak para mas mabilis yung digestion niya. Ang ating Scolopendra galapagoniensis, si Tupac, ang ating giant centipede. Kapag makaka one thousand shares tong video na ito, susubukan kong i-handle si Tupac. Hey! Kadiri. Double check lang. Guys, salamat. Chill lang tayo lagi. Dito sa Schizo-Pelma T V.